Grabe, guys. Sobrang init dito sa nahanapan namin ng ginto. Pagmiminahan. Ay, sobrang init. Ano? Uy. Ay, nako. Grabe. Sobrang init. Oh. Malawak to. Grabe pala, guys, lawak nito, guys. Grabeng lawak, oh. Oh. Kawawa naman tong may palayan na to. Kasamang ano? Kasama sa ano? Kasama sa ano? Kasama sa project. Grabeng init. Ano? Sobrang lawak. Ano? Ayan, yung pangatlong palatandaan, hanap na rin. Ano?
Guys, ang ating, no, galing.
Yan.
Kasi kuwan ka udalan.
Paliwanag mo. Sobrang lawak.
Hanggang doon.
Gaano kalawak?
Sa tinampo.
Highway?
Oo, hanggang
Grabe, guys. Grabe pala, guys, oh, lawak, oh.
Ay, ako mo pala, ang tubig ka pwede mapasupsupan.
Oo. Mababa na din. So ayan, guys, papasok na kami dito sa kagubatan. Kagubatan, guys. Ayan, oh. Kagubatan na to, guys, tabi apo. Ayan, oh. Pasok na naman kami dito sa kagubatan. Grabe, guys. May bahay pala dito.
Okay, labos. Bahay pala dito, oh. May mga bahay pala dito sa kagubatan na to. So, andito na kami sa kagubatan. Grabe. Ha? Ano? Ading baloy. Sayang kading baloy, oh. Ayun, oh, may bahay, walang nakatira. Ayan, oh. Malawak, guys. Grabe. Grabe, guys, dito sa ano, pagmiminan talaga. Grabe.
Kung ano ibaloy suya na konkreto, ako yun sa mga.
Ayan yung mga kasamahan ko, guys. <laughs> Yan si Boss Kapasir. <laughs> Grabe, mainit, sobrang init sa kagubatan. Ano? Ayan ang mga kasamahan ko, guys, oh.
Magaling sa kuko, ah.
Hinahanap nila yung muhon dito sa ano, kagubatan. Yung pagmiminan. <laughs>